So, ang ating pag-aaralan, kung kanina ay napag-aralan natin ang kasaysayan ng pag-unlad ng wikang pambansa, ngayon pag-aaralan natin ang pinagmulan ng wikang Pilipino. Pinagmulan ng wikang Pilipino. O, kumbaga, ano ba ang kapamilya ng wikang Filipino? So, ito ang nakikita nyo sa aking screen ay ang parang family tree ng wikang Filipino. Dito nagsimula or saan ba kinuha ang wikang Filipino. So, meron tayong dalawang pamilyang major na wika na pinagmula ng o pinagkuhanan ng wikang Filipino. Ito ay ang katutubong wika at ang wikang dayuhan. Unahin natin ang sa wikang dayuhan. So, ang mga wikang dayuhan na pinagkunan na kaya ng wikang Filipino ay ang Malayo Indonesia, Intsik, Kastila, Ingles. Under sa Ingles ay meron tayong Aleman at Pranses. Under sa Kastila ay ang Latin at Griego. Sa Malayo Indonesia naman, under dito ay yung Sanskrito, Persano at Arabe. Sa katutubong wika naman, ang mga pinagmulan ng wikang Pilipino ay ito rin yung tinatawag the 8 major languages na makikita sa Pilipinas. Ito ay ang Pampanga, Pampangueño, Bicolano, Bisaya, Ilocano, Hiligaynon, Waray, at Cebuano. So ito yung mga pangunahing wika na makikita natin sa Pilipinas. Bicol, Hiligaynon, Kapampangan, Tagalog, Samar Leyte, Cebuano, Ilocano, at Pangasinense. So sa mga dialekto, ito yung mga dialekto na kadalas ay makikita natin sa Pilipinas o kumbaga mga katutubong dialekto na makikita natin sa Pilipinas. So ito sila. Dito din, meron din tayong mga salitang kinuha na ginamit natin sa wikang Filipino. So ito rin yung mga dayuhang wika na pinagmulan ng wikang Filipino. Ngayon, dumako na tayo sa mga probisyong pangwika. Kung kanina, hinati natin, sa kasaysayan, hinati natin sa bawat panahon. Ngayon, hatiin natin ito sa bawat taon. Mga probisyon, ibig sabihin mga article.
legal na artikulo na may relasyon sa wika ng bansang Pilipinas. So una, syempre, 1897, ito yung Saligang Batas ng Biak na Bato. Ito yung kartilya ng Katipunan, yung sinabi ko kanina sa panahon ng Himagsikan. So, ang ginawa doon sa Saligang Batas ng Biak na Bato, wikang Tagalog ang kanilang magiging opisyal na wika ng pamahalaang rebolusyonario. So, pagkatapos nila Andres Bonifacio na punitin ang kanilang sedula, ang ginawa nila, nagawa sila ng saligang batas. At ito yung isa sa mga saligang batas na nilagay nila doon na wikang Tagalog ang kanilang magiging opisyal na wikang pambansa. Kaya nga, ang ibang mga sulat ni Jose Rizal na naka-Espanyol kasi ang ibang sulat or akda ni Jose Rizal ay i-translate ni Andres Bonifacio sa wikang Tagalog. Kasi ipinagbabawal nila sa panahong iyo, sa kanila, sa revolusyon, sa mga rebolusyonario na gumamit ng wikang Espanyol. Ngayon, dumako na tayo sa taong 1901. Philippine Commission. Dito na yung panahon ng Amerikano. So, wikang Ingles na ang magiging opisyal na wikang panturo sa mga pampubliko at pribadong paaralan. Dito pinagbawal ang wikang Pilipino or wikang Tagalog. Sa 1931 naman, public instruction, ipinag-utos ng kalihim na wikang vernacular na lamang ang gamitin bilang panturo sa elementarya. Ibig sabihin, yung ginagamit natin na mother tongue ngayon sa mga elementary, yun ang gagamitin daw. Mother tongue ng mga bata ang gagamitin sa pagtuturo sa paaralan sa elementarya. 1935 naman, sa Artikulo 14, Section 3, nakapaloob dito na ang Kongreso ay gagawa ng mga hakbang tungo sa pagpapaunlad at pagpapatibay ng isang wikang pambansa batay sa isa sa mga umiiral na katutubong wika. Dito na pumasok ang presidente sa taong ito ay si Manuel L. Quezon. Dito na pumasok yung Yung nagpatawag si Manuel L. Quezon ng mga, gumawa siya ng ahensya pala. Si Manuel L. Quezon ay gumawa ng ahensya na magtatatag kung ano ang gagamitin na wikang opisyal ng bansa. Kasi nga, kapag wala daw tayong wikang pambansa, hindi daw tayo magiging magkakaisa. Kasi wala tayong matatawag na wikang pambansa. So, ang ginawa ni Manuel L. Quezon, bumuo siya ng ahensya na tinatawag niyang SWP o Surian ng Wikang Pambansa. Pagkatapos doon, nagpatawag siya ng mga tao or representante ng mga wikang, ng mga katutubong wika sa Pilipinas. Ililista nila ito at pagbobotohan kung ano ang magiging wikang pambansa sa Pilipinas. So, ito yung mga, yung nakikita niyo sa screen ko, ito yung mga katutubong wika na naglaban-laban para maging kung sino ang magiging wikang pambansa sa Pilipinas. Sa Batas Commonwealth bilang 184, dito itinatag ni Pangulong Manuel L. Quezon ang Surian ng Wikang Pambansa. Kaya nga sinabi ko kanina, sila ang magtatatag, sila ang mamumuno sa pagpapatupad ng magiging wikang pambansa ng Pilipinas. Pagkatapos ng pagbotohan, syempre ang nanalo ay ang wikang Tagalog. Syempre, wikang Tagalog ang nanalo. Para hindi mag-awa, bago nanalo ang wikang Tagalog, syempre marami kasing debate pa ang nangyari bago nanalo ang wikang Tagalog. Kasi nga, hindi kasi papayag yung mga taga yung Ilocano at yung mga Bisaya, ayaw nilang pumayag kasi nga, bakit daw Tagalog ang gagamitin? Eh, mas marami naman daw nagsasalita ng Cebuano kaysa sa Tagalog. Yun din yung sabi ng mga Ilocano kasi nga marami daw nagsasalita ng Ilocano kaysa sa Tagalog. So ang ginawa nila, nagbigay sila ng mga alituntunin pa kung bakit Tagalog ang kanilang napili. So ito yung mga alituntunin na kanilang napili, naibigay. Sabi na dito, ang Tagalog daw kasi ay mayroong 5,000 na salitang hiram sa Kastila, 1,500 sa Ingles, 1,500 sa Intsik, at 3,000 sa Malay. Na nagpapakita ng kasaysayan ng ating ng pinagdaanan ng Pilipinas. At isa pang nosyon na ibinigay nila, kaya nanalo ang Tagalog ay dahil daw naiintindihan ng lahat ng nakatira sa Pilipinas ang wikang Tagalog.
So, bumalik tayo sa mga kasapi ng SWP. So, pagkabuo ng ahensya ni Manuel L. Quezon para mabigyan ng pagkakataon ng mga representante ng ibang wika. Ang ginawa na lang nila ay sinama sila sa ahensya na ginawa. So, lahat ng mga representante ng bawat wika ay nagiging miyembro ng SWP. So, nagboto-boto sila at ang pinakaunang naging tagapangulo ng ahensya ng SWP o Surian ng Wikang Pambansa ay si Jaime C. De Vera. Siya ay representante ng Samar Leyte na Bisaya. Kasi iba-iba kasi ang Bisaya, di ba? Iba yung Cebuano Bisaya, Dabawenyo Bisaya, iba din yung Samar Leyte na Bisaya. So, ang kalihim naman o secretary ay si Cecilio Lopez, representante siya ng Tagalog. Mga kagawad, si una ay si Santiago A. Fonacier, representante ng wikang Ilocano. Si Filemon Sotto naman ay representante ng Cebuano Bisaya. Ngunit hindi niya nagampanan ng masyado ang kanyang tungkulin dahil sa kanyang kapansanan. Si Felix Salas Rodriguez naman ay siya yung Bisayang Hiligaynon, representante ng Bisayang Hiligaynon. Si Casimiro Perfecto ay representante ng Bicolano at si Haji Boto naman ay representante ng Maranao, Maguindanao na wika. Ngunit sa kasamaang palad, hindi niya nagampanan ang kanyang tungkulin dahil maaga siyang namatay. Ito pa ang ibang mga kagawad. Si Lupe K. Santos na kilala natin bilang isang ama ng Balarilang Pilipino, ang bumuo ng Abakadang Tagalog at naglimbag ng Balarilang Tagalog. Si Jose I. Zulueta, Pangasinense na representante. Si Zoilo Hilario, Kapampangan na representante. At si Isidro Abad, Cebuano, representante ng Cebuano Bisaya. So, sa kautosang tagapagpaganap bilang 134, sa artikulo na ito, dito nakalagay na Tagalog ang magiging wikang pambansa ng Pilipinas. So, December 30, 1937, nilagdaan ni Pangulong Manuel L. Quezon na Tagalog ang wikang pambansa ng Pilipinas. Kaya naman siya ang tinatawag natin na ama ng wikang pambansa.
Sa kautosang tagapagpaganap bilang 263, nagpahintulot sa pagpapalimbag ng talatinigang Tagalog-Ingles at balarila sa wikang pambansa. Pinasimulan din ang pagtuturo ng wikang pambansa sa mga paaralan sa buong bansa. Sa taong 1954, proklama bilang 12, nilagdaan ni Pangulong Magsaysay ang batas na nagpapahayag ng pagdiriwang ng Linggo ng Wika. So, si Pangulong Magsaysay ang naglagda na magkakaroon ng Linggo ng Wika. Ibabatay ito sa kapanganakan ni Francisco Balagtas. Kaya ang Linggo ng Wika ay magsisimula sa Marso 29 hanggang Abril 14. Sa taong 1959 din, itinakda ang pagdiriwang ng Linggo ng Wika. Binago rin ni Magsaysay ang kanyang pagproklama. Binago niya ang Linggo ng Wika at itinapat ito sa kaarawan ni Pangulong Manuel L. Luis M. Quezon. Dahil nga si Pangulong Manuel Quezon ang ama ng wikang Filipino, kaya dapat sa kanya itatapat ang Linggo ng Wika. So, naging Agosto 13 to 19 na ang Linggo ng Wika. So, sa parehong taon pa rin, kautosang pangkagawaran bilang 7, nagpalabas si Kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon or Secretary of Education na si Jose Romero na Pilipino ang opisyal na tawag sa wikang pambansa ng Pilipinas. So, naging Pina, imbis na Tagalog, hindi na siya Tagalog ang wikang pambansa. Pina, Pilipino ang wika, ang opisyal na wika na tawag sa wika pambansa ng Pilipinas. Sa taong 1962 naman, sa Kautosang Pangkagawaran bilang 24, nilagdaan ni Kalihim Alejandro Roces at inuutos na simula sa taong 1963 at 64, ang mga sertipiko at diploma ng pagtatapos ay ipapalibag sa wikang Pilipino. So, kasi nga, ang mga nagpapalibag sa ng mga sertipiko, nasa salitang Ingles kasi ito. Kaya naman, ang ginawa nila, sa Kautosang Pangkagawaran bilang 24, inuutos na ang mga sertipiko at diploma sa pagtatapos ay magiging wikang Filipino na.
Sa taong 1963 naman, Kautosang Pangkagawaran bilang 60, nilagdaan ni Pangulong Diosdado Macapagal ang pag-uutos na awitin ang pambansang awit ng Pilipinas sa wikang Pilipino. Ang ating pambansang awit kasi ay nakawikang Ingles siya. Parang ang title nga ng ating pambansang awit ay Land of the Orient Seas. Parang ganun yung title ng ating pambansang awit. So, sinabi ni Pangulong Diosdado sa nung taong iyon na wikang Pilipino tayo, ating wikang pambansa ay Pilipino, bakit naka-Ingles ang ating wikang pambansa? Kaya gumawa siya ng kautusan na nag-uutos na awitin ang ating pambansang awit sa wikang Filipino. Sa 1967 naman, Kautosang Pangkagawaran bilang 96, itinakda ni Pangulong Ferdinand Marcos na nagtadhana na lahat ng gusali, edipisyo at tanggapan ng pamahalaan ay pangangalanan sa Filipino. So, ginawa sa Kautosang Pangkagawaran bilang 96 naman, inuutos ni Pangulong Ferdinand Marcos na lahat ng pangalan ng gusali ay dapat naka-Filipino daw. Lalo na yung mga government na building. Oh. Kaya nga kung napapansin niyo hanggang ngayon ginagamit pa rin siya. Katulad ng sa DepEd, di ba? Makikita nyo ang logo ng DepEd, Department of Education or Kagawaran ng Edukasyon sa baba. So, meron talagang Pilipino na pangalan. Sa taong 1969 pa rin, Kautusan Pangkagawaran bilang 187, inuutos ni Pangulong Marcos na lahat ng kagawaran, kawanihan, tanggapan at iba pang sangay ng pamahalaan na gamitin ang wikang Pilipino sa opisyal na transaksyon at komunikasyon sa pamahalaan. So dito sa kautusang ito, inutos ni Pangulong Marcos na sa formal na transaksyon or pakikipag-usap sa mga kliyente, wikang Pilipino ang gagamitin. Kasi nga, doon, panahon na yon, usually Ingles pa kasi ang ginagamit, hindi Filipino. So, inuutos niya nga na dapat sa mga opisyal na transaksyon, Pilipino na ang gagamitin.
Sa 1973 naman, Artikulo 15, Section 2 at 3, isinaad ni Pangulong Marcos na ang Batasang Pambansa ay magsasagawa ng mga hakbang tungo sa pagpapaunlad sa wikang Pilipino. Hangga't hindi binabago ang batas, Ingles at Pilipino ang wikang opisyal ng Pilipinas. Sa artikulong ito, dito isinaad ni Pangulong Marcos na dalawang wika ang gagamitin sa formal o informal na transaksyon sa Pilipinas. Ibig sabihin, Ingles at Filipino ang gagamitin, maaaring sa pamahalaan, sa paaralan, at sa iba pang formal na usapan. Sa taong 1974 naman, Batas Bilang 73, inatasan ni Pangulong Marcos ang SWP na isalin ang saligang batas sa mga wikang sinasalita ng may 50,000 mamamayan alinsunod sa probisyon ng Saligang Batas, Artikulo 15, Section 3. So dito sa Batas Bilang 73, ang saligang batas kasi natin, bago ito na iniutos, naka-Ingles kasi siya. So inutos ni Pangulong Marcos na i-translate o isalin ang saligang batas natin sa wikang Pilipino. Sa taong 1974 naman, Kautosang Pangkagawaran bilang 25, nilagdaan ni Kalihim Juan Manuel ang pagpapatupad sa Pangkagawaran bilang 25. Nilagdaan ni Kalihim Juan Manuel ang pagpapatupad sa edukasyong bilingual at isama ang Pilipino sa lahat ng kurikulum. 6 units sa tersarya at 12 units sa high school at elementarya. So, 1987 naman, Artikulo 14, Section 6, nakasaad na ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino. So, dito na nakasaad na opisyal na ang ating magiging wikang pambansa ay magiging Filipino na o nagsisimula sa letter F na. So, 1987, Batas Republika bilang 7104, ang SWP ay pinalitan ng LWP. Diba? Ang SWP, ito sila yung ahensyang nagpapatupad ng or naglilinang ng pambansang wika sa Pilipinas. So, pinalitan ito at ginawang linangan ng mga wika sa Pilipinas o LWP. So, ganun pa rin ang edukasyon sa taong ito. Bilingual na edukasyon pa rin. Pilipino ang magiging literacy at Ingles naman ang sa agham at teknolohiya.
So, sa taong 1987, nagkaroon ang CHED ng memorandum bilang 59 na 9 units na ang pangangailangan sa pangkalahatang edukasyon. Ibig sabihin, 9 units sa elementarya, 9 units sa high school, at 9 units sa college ang asignaturang Filipino. Sa taong 1991, kautosang tagapagpaganap bilang 117, pinalitan ni Pangulong Corazon Aquino ang LWP ng KWF o Komisyon sa Wikang Pilipino. So, ang KWF ay ginagamit na hanggang sa kasalukuyan. So, yan na ang natawag natin sa ahensya na nagpapatupad o nagpapalaganap o naglilinang ng wikang pambansa. So, KWF na o Komisyon sa Wikang Pilipino. Sa 1991, sa taong 1991, or nagkaroon ng kautosang tagapagpaganap bilang 343, inuutos dito na ang panunumpa ng katapatan sa watawat bilang opisyal na panata ng katapatan para sa lahat ng Pilipino. So, ito na yung opisyal na panata ng mga Pilipino at kailangan sabihin sa mga pag may karoon kasabay ng pambansang awit ng Pilipinas. Sa taong 1997, proklamasyon bilang 1041, ginawang buwan ng wika ni Pangulong Ramos ang buwan ng Agosto. So, hindi na siya linggo ng wika. Ang ginawa ni Pangulong Ramos, ang ginawa niya ay ang buong Agosto ay magiging buwan ng wika na.